Sabi ko video, ang ginawa mo flash.
Binigyan kita talaga.
Ayan guys, naka-receive na tayo sa
Congratulations! Congratulations!
<laughs>
No, tas isang oras, isang araw.
Hindi ako
isang buong araw guys, sa tagal dito ng pagpaprocess ng papel. O, ayan po.
Hey!
Halos inabot ka na ng kanas-kanas.
Congratulations!
7 hours?
O, pagka po kayo nag-ayos kayo ng papel dito, 7 hours po ilaan ninyo.
7 hours.
Kasi ganyan po katagal.
Magbaon po kayo ng mahaba-habang pasensya.
Magbaon kayo ng mahabang pasensya.
Mahabang pasensya.
Kasi almost 7 hours.
Tsaka ano, gutom.
Gutom.
Tara na.
Kailangan magdala may pagkain ka talaga.
Dito po sa, nagbabayad ka na ng tax, ayan pa, magbabaon ka pa ng sangkaterbang pasensya.
Okay guys, thank you. Thank you, BIR.
Kasi inabot na po kami ng 7 oras. At eto naman, okay naman kasi. Yan. Dito po sa Bureau of Internal Revenue ng Bataan. Ano naman experience mo guys?
Nakakabuwis.
Nakakabwisit, nakaka-stress.
Puro kuha ng number.
Oh, yan. At least naman nakuha na niya yung ano. Nakuha na niya yung kanyang BIR. Sandali lang. Okay. And then, ayan. Dito po yan sa Robinson. Ayan, sa
Ano kanya ko puno yung kamay ko eh.
<laughs> meron, at least naman meron silang ano. Meron silang elevator.
Hey, congratulations! Babalik pa kami mga guys. Paano nga ba ito?
Close.
Ground.
Ayan. So, ayan po.
Ng ulo ko.
Saan tayo sa G?
Dito po. So, <laughs> sa G. Sa G.
Saan tayo guys?
Ba't binuksan mo ulit?
Sa G? Ayun sa G guys.
Sa G po.
Sa G, sa G.
Ayan. G.
Ah, sa G guys.
Sa G.
Okay, punta na kami sa G. <laughs> Oh, gutom!
<laughs> Kasi walang number 1, G. <coughs>
<laughs>
Inabot po kami ng 7 oras.
7 hours! Gutom na.
7 hours sa pag-ayos ng papel.
Gutom na, Charn.
Diyan lang pala kuya.
<coughs>
Yes.
Open sesame.
Ayan po.
<laughs>
Andito na kami sa G. So, sa pag-aayos ng papel sa BIR po, 7 hours, guys. 7 hours. Saan tayo?
Tayo. Titingin sa kabila, inasal yan eh.
Ano ba tayo? Uwi na tayo eh.
Yan lang pala yung Kuya G. Oh, ay Kuya.
Ano?
Sayang, no, pababa na lang sana tayo.
Ano yun? Kakain ba tayo?
Tayo, asan yung McDo?
Wala mang McDo dito.
Uy, sana all papabaklo pa yata ng bata.
Kuya, asan yung...
Jay, magpapamakdo si madam mo.
Tara, maghanap dito.
Oh, dini na. Ayan guys. Inasalaya mo? <laughs> Ayan guys. Saan ba tayo?
Wala dito.
Nang ano?
Walang McDo, walang Jollibee dito.
May dala kong kamatis.
Ayan dyan. Ay, walang Jollibee.
Kuya, walang McDo, Jollibee dito. Ayun.
Ay, doon sa labas.
Salamat, kuya.
Ayun na lang.
Thank you po, kuya.
Ay, ang gaganda ng damit.
Salamat po. Mahal yun. Kasya sa'yo.
Ako din. Ito, ang ganda, oh.
Tingnan mo yung presyo.
Wala.
Walang price. Okay, guys. Hoy, exit. Entrance. Okay. Ayun doon ang Jollibee, guys. Ano ba kakainin? Coke float lang. Burger, Coke float. Ayan, papunta po kami sa Jollibee. Oh, teka lang. Wait lang, wait lang.